Magandang araw po sa inyong lahat. Nagbabalik po muli ang inyong lingkod, si Jose Maria Alcasid. Ngayong araw, ipagpapatuloy ko ang pagtatampok sa buhay ng kabataan ni Padre Pio. Mga aspeto na nagbibigay liwanag kung paano nahubog ang kanyang kabanalan mula pa sa kanyang murang isipan. Ipinapakita nito ang halaga ng papel ng mga magulang upang akayin ang kanilang anak patungo sa pagmamahal at paggalang sa Diyos. Nasaksihan na natin ito sa mga nakalipas na mga episodyo sa pagsisimula ng taong ito ng 2024, 2024, at nagmimistulang serye na po sila. Halina at samahan niyo po ako sa isa na namang interesanteng episodyo. Manatiling nakatutok. Sa paglipas ng mga taon, ang mga bukirin sa paligid ng Pietrelcina ay naging pangalawang tahanan ni Francesco. Ang kawan ng mga Forgione ang kanyang palagiang mga kasama. Ang maaraw na bughaw na langit ay naging bubong sa kanyang ulo, ang hinahanging mga damo sa bukid, nagmistulang isang matingkad na banig sa ilalim ng kanyang mga paa. Sa tag-araw, ang kanyang balat ay nabibilad sa araw habang siya ay paikot-ikot sa mga parang. Ang mga taglamig sa Campania ay banayad, paminsan-minsan lang umuulan ng niyebe at bihira sa mga pastulan. Sa gayong mga araw, si Francesco at ang kawan ay nagsisiksikan sa ilalim ng mga sanga ng isang matandang olmo na puno or elm tree na nakatayong nag-iisa tulad ng isang tanod na nagbabantay sa mga bukid ng Pietrelcina. Nang ipadala si Francesco ng mga magulang niya sa mga kabukiran nito, sinabi sa kanya ni Mama Pepa na makinabang siya sa mga oras na gugugulin niya doon sa pag-iisa. Maraming tao ang hindi mapakali kapag sila ay nag-iisa, sabi ng ina ni Francesco. Hindi nila kayang mag-isa sa kanilang mga iniisip at maging kasama ang Diyos. Ngunit hindi ka ganon. Binigyan niya siya ng isang maliit na tumpok ng mga libro para sanayin ang kanyang pagbabasa habang nasa bukid. Palakasin mo ang iyong isip at espiritu, dagdag pa ni Mama Pepa. Laging dinadala ni Francesco ang kanyang mga libro. Nag-aaral ng nakatalikod sa lumang puno ng olmo o elm tree. Nang pagkaroon siya ng oras, dumalo siya sa mga klase sa isang maliit na bahay paaralan na gawa sa bato sa Pietrelcina kasama ang ibang mga kabataan. Isa siya sa pinakamatulungin at masiglang na estudyante.
Sa paglipas ng mga taon, hindi nakalimutan ni Francesco ang sinabi sa kanya ng kanyang ama matapos niyang isirain ang laso at damit ni Adrianella, kung inyong matatandaan ng nakaraang episodyo. Ang tunay na laban ay ang pakikipaglaban sa iyong sarili, ang sabi ng kanyang ama. Ang mga oras ng pag-iisa ay nagbigay kay Francesco ng walang katapusang mga pagkakataon upang pagnilayan ang mga salita ng kanyang ama. Gaano kadaling gumawa ng isang mahusay na resolusyon, ngunit gaano kahirap rin isakatuparan ito. Dahan-dahang natutunan ni Francesco na ang mapagtagumpayan ng sariling makasariling bugso ng puso ay ang pinakamalaking pakikibaka na dapat harapin ng sinumang tao. Sinubukan niyang gamitin ang kanyang oras sa bukid para pahusayin ang sarili sa panalangin at pagmumuni-muni. Ikinuwento ni Padre Vincenzo kay Francesco ang kwento ni San Patricio ng Irlanda o Saint Patrick, kung paano naging pastol si Patrick noong bata pa siya at ginugol ang kanyang oras sa panalangin. Minsan nagdarasal ng 100 beses bawat araw at 100 beses bawat gabi. Dahil dito, gumawa si Francesco ng maliit na krus na kahoy. Itinanim ang mga ito sa lupa at lumuhod sa kanilang harapan. Isang mahangin na araw ng tagsibol, si Francesco ay nakaluhod sa harap ng isa sa kanyang mga kahoy na krus, habang ang kawan ay nanginginain sa malapit. Siya ay nagsisikap na maisaulo ang ilan sa mga salmo ni Haring David. Ang Panginoon ang aking pastol, hindi ako magkukulang ng anuman. Habang siya ay nagdarasal, dalawang nakakatandang lalaki na may hawak na sigarilyo ay pumapalapit. Ang kanilang mga kawan ay sumusunod sa kanilang likuran. Samantalang huminto si Francesco, medyo nailang sa kung ano ang iisipin ng mga ito sa kanya. Gayunpaman, ipinikit niya ang kanyang mga mata at ipinagpatuloy ang kanyang panalangin. Pinagpahinga niya ako sa masaganang damuhan, patungo sa tahimik na batisan, ako'y kanyang inaakay. Habang papalapit ang kanilang mga yabag, hinihintay ni Francesco ang kanilang pangungutya. Ngunit sa halip, itinapon ng mga lalaki ang kanilang mga sigarilyo at lumuhod sa likod ni Francesco. Tahimik na nagdarasal kasama niya hanggang sa matapos niya ang salmo.
Dalawang bagay ang natutunan ni Francesco noong araw na iyon. Isa, na huwag husgahan ang isang tao batay sa kanilang itsura. At dalawa, na maaari siyang magkaroon ng impluwensya sa iba at ilapit sila sa Diyos. At yan po ang ating istorya ngayong araw at may dalawa po tayong punto na dapat pakatandaan bilang aral. Ang una ay ang natutunan din ni Francesco na huwag dapat basta-basta maghuhusga at base sa mga itsura ng isang tao, di po ba? At para bang yung kasabihan sa Ingles na you cannot judge a book by its cover. At ang pangalawa ay ang magpatuloy tayo sa ating magagandang mga gawain, ating pananalangin, ating mga pagiging pagkakakawang gawa, sapagkat ito ay nagiging halimbawa para sa iba upang mapalapit sila sa Diyos. Kaya tama lamang si Francesco sa kanyang natutunang mga aral sa buhay niya sa pamamagitan ng kanyang mga karanasan. At sana po ay naibigan po ninyo ang ating istorya ngayong araw, at kung naibigan po naman ninyo, huwag po kayong mag-atubiling mag-like, magkomento, at i-share din po ninyo ang video ito. At para sa inyo na hindi pa nakapag-subscribe, mangyaring pindutin lang ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya o ang notification bell sa kanan nito upang maabisuhan namin kayo sa aming mga susunod na mga episodyo na aming ilalabas sa hinaharap. At ngayon, tila po nagkakaroon na po tayo ng serye tungkol sa mga yugto sa buhay ng batang si Padre Pio na si Francesco Forgione. At sa susunod na episodyo, siguradong isa na naman pong yugto ng buhay niya ang aking itatampok. At para po sa inyo na nais kaming suportahan, mangyaring lumahok po sa aming eksklusibong grupo ng mga buwanang mga donante o taga-suporta na tinatawag ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. Sa inyong paglahok, mapapakinabangan po ninyo ang buwanan o lingguhang mga pamisa na naaayon po sa halaga ng inyong buwanang donasyon. At ito po ay iniaalay para sa inyo at sa inyong intensyon. Hindi po ito para sa mga namatay ninyong mga kamag-anak, bagamat maisasama niyo sila sa inyong intensyon. At meron din po kaming ibibigay na regalo na binasbasang medalya o larawan ni Padre Pio na ayon din po sa halaga ng inyong buwanang donasyon. At ito po ay isang bigayan lang po, nais kong linawin ito. Para sa mga detalye ng paglahok, mangyaring makipag-ugnayan kayo sa pamamagitan ng pag-email sa amin sa angtinignipadrepio@gmail.com. Ang tinig ni padrepio@gmail.com.
At ang pamamaraan po ng pag-donate ay sa GCash po at bank transfer po sa aming BDO account. Doon na lang po natin pag-usapan ng mga detalye sa inyong pag-email sa amin. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at panonood. At hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoon Diyos.